Hello mga chika, Doras, dahil nga sa curious ako kung ano nga ba ang mangyayari sa karakter ni Caprice Cayetano bilang si Jessica sa Cruz versus Cruz. Dahil nga naman nandoon na siya sa bahay ni Kuya. Halina't alamin natin mga chika Doras. So ito na nga, nag-aaway nga sina Colleen at si Jessica. Ano, sabi ni Colleen, sana mawala ka na para maging masaya na kami ng pamilya ko. Tapos sabi naman ni Jessica, mawala Colleen, gusto mo na akong mawala para lang masolo mo si Daddy? Siya na kayo mga chika Doras at ako'y hindi katulad ni uh, Caprice, so demure. Dagdag pa ni Jessica, that's the cruelest thing anyone has ever said to me. At ikaw, ikaw pa talaga yung magsasabi, hindi ko in-expect na sarili kong ate ang magsasabing sana mamatay na lang ako. Best decision ever talaga yung mag-off comments ako dito. So heto na nga ang sunod na nangyari, naabutan sila ni Hazel na nag-aaway kaya naman nakatikim ng sabunot sampal uli si uh, Colleen mula kay Hazel. Siyempre pinagtanggol niya ang kanyang anak na si Jessica. Narinig naman nila Jeffrey ang pag-aaway nila kaya naman sumunod ang mga ito. Nakita nga nila na inaaway nga ni Hazel si Colleen kaya naman nakipagrambulan na rin sila. Hindi nila alam kung mapipigil pa sila or makikipagsabunutan din ang mga ito kay Hazel. Sinubukan din pigilan ni Jeffrey sina Colleen at Jessica sa pag-aaway. Habang sila Andrea naman ay nakikipagsabunutan pa rin kay Hazel. At nang hindi na matake ni Jessica ay bigla na lamang itong umalis at sinundan naman siya ni Colleen. Kasi nga si Colleen gusto niya mag-sorry kay Jessica. Sorry na siya ng sorry pero ayaw tanggapin ni Jessica. Siyempre nasabi niya na yun, masakit sa kanya kaya naman ang hirap-hirap niyang tanggapin. Na feeling niya, eh yun yung ibig sabihin ni Colleen na gusto niya nang mawala si Jessica. Kaya naman, ayan, kahit anong sabihin ni Colleen ay ayaw tanggapin ang sorry ni Jessica. At dito na nga mabubundol si Jessica dahil may biglang dumaan na sasakyan tas bigla rin siyang tumakbo. Ayun, na-hit and run siya tuloy. Kaya naman todo ang iyak ni Colleen at humingi siya ng tulong. Feeling ko nagsisisi siya pero wala tayong magagawa dahil yun ang sabi ni Direk. So ito na nga duguan si Jessica dahil sobrang lakas ng impact ng kanyang pagkabangga sa sasakyan. Kaya naman, nung nakita ni Hazel ay syempre naiyak na rin ito dahil nakita niya yung anak niya na ganun. Grabe, diba? Sino ba nga ba naman ang hindi maiiyak? So ang tanong ng lahat, mabubuhay pa kaya si Jessica? So ito na nga, dinala na si Jessica sa hospital. Syempre malapit lang naman doon. At ito, iyak ng iyak pa rin si Colleen sa nangyari. Habang sina Manuel at Filma naman ay walang kaalam-alam sa nangyari kay Jessica. Sobrang sising-sisi pa rin si Colleen sa nangyari. Pero syempre ginusto mo yan, Colleen, kasi kasalanan mo yan, Colleen. Huwag kang umiyak-iyak dyan, kasalanan mo. Sorry, Direk.
Hindi na mapakali si Felma kaya naman tinawagan niya itong si Jeffrey. Pero syempre hindi pa rin nila sinasabi ni Jeffrey na pagdesisyonan nilang wag mo munang sabihin kung ano ang nangyari kay Jessica kasi nga daw baka mabigla sila. Todo iyak pa rin ni Hazel kasi nga nung una daw si Manuel tapos ngayon naman si Jessica na. What if daw sa susunod siya na? Habang si Jessica naman ay patuloy pa rin na nag-aagaw buhay. At heto na nga ang abangan natin bukas. Sumatemi nga sila Jeffrey para sabihin kay Felma kung ano nga bang nangyari kay Jessica nang biglang dumating tong si Hazel na nanggagaliitis sa galit at sinisisi itong si Colleen. Nagalit naman si Felma dahil hindi niya maintindihan kung bakit galit na galit itong si Hazel, kaya siguro ay sasabihin na rin nila kay Felma kung ano nga ba ang nangyari kay Jessica. Samantala sa good news naman tayo, nagkausap na sina Manuel at Andrea. Nagkapatid na nga ang mag-ama, pero syempre nakiusap naman itong si Manuel na sana rin daw ay ituring na kapatid itong si Jessica. Pero paano, di ba? So ito na nga, hindi pa natin alam kung ano nga ba ang mangyayari sa karakter nga ni Caprice sa Cruz versus Cruz. Ngayon nasa P B B na siya. Kung bubuhayin ba yung karakter niya or hihintayin na lang siya hanggang siya ay lumabas sa bahay ni Kuya. Na habang nasa bahay ni Kuya siya ay nasa hospital pa siya na nagpapagaling. So, abangan na lang natin mga Chikadoras. And that's all for mga Chikadoras. For more showbiz update, please don't forget to like, share, and subscribe my channel. Thank you for watching.